Good afternoon mga bok, pakita ko lang tong ginagawa namin ngayon, NMAX B2. Merong kakaibang nangyari kay sir. Nagpakabit si sir sa sikat na shop sa Maynila. Mini driving light tsaka loud horn, dual horn. Tapos merong underglow. Kaya ilang araw lang sir pagkakabit, 1 week.
Mga ganun.
Mga ganun, 1 week.
Nalolobat na siya.
Nalulobat yung motor ni sir. Tapos napatay yung isang mini driving light. 1 week, pundi na kagad yung isang mini driving light, binalik na doon sa shop. Pinalitan ng isang piraso, magkano binayad mo sir?
1,000 pa.
Oh, 1,000 pa. Nagbayad pa. Ibig sabihin nun yung gawa kay sir, walang warranty. Kasi ito pa, walang... Bukas ko ngayon, ito mga bok. Itong switch na to, nilagyan ni sir ng switch kasi nga nalulobat. Kaya nilagyan niya ng switch para pag on niya lang daw pag gagamitin niya yung ilaw. Tsaka yung loud horn. Kasi nga, pag permis na naka-on, nalulobat na yung motor niya. So, siya naglagay niya ito. Tapos, yan, nakita natin, walang fuse box. Kaya nga sabi ko, pag walang fuse box, pag may short circuit, rekta sa battery yung short circuit. Unlike pag may fuse box ka, naka-detect siya ng short circuit, mapuputo lang yung fuse. Yung katulad niya, nalulobat kay sir, kaya nagpalit si sir ng battery. Pero ngayon, lobat na naman tong Amaron niya. On natin mga bok ha, kasi kanina ay mag-start eh. Okay, yung remote. Testing ulit namin sir kung aandar. In-off namin muna tong on-off niya. Pero i-rewiring natin to mga bok. Yan, naka-on na. Try natin i-start mga bok. Ito, start ko ha. Ayan. Tingnan natin yung panel. Ay, 11.2 na sir. Ay, malamang sa malamang. Hindi. Ay, 10 na. Ayun, lakas magbawas oh. Yan. O, papaandarin ko mga bok. Wala. Wala. Ayaw umandar. Kaya medyo, ano talaga tong motor ni sir. Kawawa talaga. Ayun oh. Walang fuse box. Tapos, tingnan niyo yung mga pagkakawiring. Yung busina, dito lang nilagay mga bok oh. Oh, yan oh. Nandito lang yan kanina eh. Nandun yung bala sa likod. Tingnan pa natin mamaya mga bok kung ano yung... Tatanggalin ko kasi itong kaha kasi magpapabolris din si sir. Tingnan natin kung ano makikita natin sa loob. Yan mga bok, tinatanggal ko na yung mga wiring ng nakakabit kay sir. Dito pala nilagay yung ano mga bok, relay. Ayan o. Tapos yung mga relay na ginamit, walang sakit. Rekta-rekta sa relay yung wire. So negative talaga maglagay dito ng relay mga bok. Ilang beses ko na sinabi sa mga vlog yan. Huwag kayo maglalagay ng relay dito kasi katulad niyan, oh, yan, oh, ang putik ng relay oh. Bakit? Kasi nga tumatalsik dyan yung tubig. Mag-car wash ka, mag-ride ka na umuulan, tatalsik talaga dyan yung tubig. Siyempre, electronic to, electronic device yan. Siyempre, kalaban yan tubig mga bok. Possible dyan, dyan din nagsishort yan. Tapos ang paggapang pa sa wiring sa battery niya, isang wire lang. Doon na kinuha yung mini driving light tsaka busina. So negative talaga yun. Makukulangan ng supply mga bok. Kaya kailangan talaga dalawang wire sa positive. Magkahiwalay mini driving light tsaka busina para hindi nag-aagawan ng kuryente. Kaya mga bok, oh. Oh.
Huwag kayong papayag na ganyan yung wiring sa motor nyo mga bok. Lugi kayo dyan. Pag mga ganyang gawa. Ayusin natin lahat yan mga bok. Alisin muna natin.
Meanwhile,
Yan mga bok oh. Kalakalawang na oh. Oh. Diba? Pwede mag-cause yan ng short circuit talaga mga bok. Ay, tignan mo, ito pang isang wire oh. Open na oh. Open na isang wire mga bok oh. Wala na siyang tape. Oh, walang mga tape oh. Naka-expose na. Delikado yan mga bok. Pwede pagmula na sunog yan. Kwento ni sir, nag-wiring daw yung motor niya, winiringan, hindi daw binaklas yung kaha. Hindi katulad nito, baklas. Pag mga ganun mga bok, mag-wiring, hindi binabaklas yung kaha, wag na kayo magpagawa dun, umuwi na kayo, umalis na kayo dun. Kasi possible, ganito lang din yung gagawin nun. Kasi hindi sila makapag-access ng maayos kasi nandun yung kaha. Kaya tamad silang tanggalin. Kaya wag na kayo magpagawa sa mga ganung shop mga bok. Pagdating sa wiring mga bok, magiging pihikan kayo mga bok, wiring yan. Pwede masunog yung motor nyo kasi dyan. Kaya dito nilagay kasi ito lang yung binaklas, yung espada lang. Yung headlight sir di na tinanggal. O, hindi daw tinanggal yung headlight. Ito kasi tanggal kami headlight, ayun yung headlight ni sir oh. Espada lang daw yung tinanggal, tsaka yung ano dito, cover. Yung cover sa ibabaw. The rest hindi na daw tinanggal. So, kaya ganito yung resulta ng trabaho. Kasi yung space na gagalawan, masyadong maliit. Kaya ingat-ingat sa pag-wiring mga bok ha. Sisimula na tayo mag-rewiring. Gumawa na tayo ng fuse box, dalawa. H-horn MD mini driving para di nag-aagawan ng kuryente. Dati walang fuse box, ngayon meron na. Para pag may short circuit, mapuputo lang yung fuse mga bok. Tapos, gumamit tayo ng automotive terminal mga bok. Pero nakahinang yan mga bok, kaya walang kalasan yan ngayon mga bok. Tapos, ito naman, sa kabilang dulo, color coding, white para sa mini driving light, itong orange para sa busina. Para in case, in the future, magka-problema, madali tayo magto-troubleshoot. Nakahinang din yan mga bok. Nakahinang tayo mag-wiring dito mga bok. Para iwas loose connection, iwas short circuit. Okay?
A few inches later.
Ito na yung negative natin. Automotive terminal din yung ginamit natin dyan. Tapos, nakahinang din mga bok. Tapos, well organized natin yung mga pagkakagapang ng mga wire mga bok. Naka-organize yan. Kaya overall mga bok, maayos na maayos yung battery ni sir. Ayan. Nandito na yung mga fuse. Paglabas niyan mga bok, ito na yan. Naka-insulator hose na yan. Kung saan yung gapang ni Yamaha, doon tayo nagpagapang. Pag angat niyan mga bok, ito na yan. Ito na yung Denso relay para sa busina. At ito naman yung Denso relay para sa mini driving light. Nakahinang din yan mga bok, ay, no? Ito yung galing battery. Nakahinang din yan. So lahat ng connection dito mga bok, lahat ng dugtungan, hinihinang natin para iwas loose contact, iwas short circuit. Okay?
Finished product tayo. Tapos na natin yung pagre-rewiring ng NMAX B2 ni sir. May isang bad news lang, yung pagkalobat ng battery ni sir, hindi na natin magawa ng paraan. Pero yung good news, yung kaninang hindi tumutunog na PIAA horn ni sir, napatunog na natin mga bok. Tapos, yung MDL, umiilaw pa rin, tsaka yung double contact signal light. Yung mga underglow ni sir, di na pinakabit ni sir, pinatanggal na. Pero the rest, pinakabit ni sir, okay pa rin. Battery na lang ang problema ni sir. Palitin na yung battery ni sir. Pakita ko yung mga gamit natin mga bok. Yan yung mga wire natin. Iba't ibang kulay, iba't ibang klaseng size. Original ano yan, circuit brand. Pang kotse, automotive yan. Ayan mga bok. Automotive circuit brand. Yung pa yung iba mga bok. Maraming kulay yan mga bok kasi nagko-color coding tayo. So ito na yung itsura sa battery. Alam nyo na yan, na nasabi ko na kanina. Ito na yung ano ngayon bok. Isang relay para sa MDL, relay para sa busina. Pinagana pa rin natin yung mga halo switch mga bok. Inintak pa rin natin yan. Ito yung isang PIAA horn. Hindi natin pinalitan yung three-way switch ni sir. Ito na yung wiring sa busina mga bok. Pinagana pa rin natin yung stock. Ayun, yan. Kasi ito na yung balas mga bok. Bawat connection nakahinang mga bok. Ito naman yung ano, abang sa double contact ni sir. Clean wiring, safety wiring, yan yung pinopromote natin dito mga bok. Para iwas short circuit. Katulad nung nangyari kay sir. Nilolobat ng wiring niya, yung battery. Tapos, hindi pa tumutunog yung busina. Ngayon, maayos na yung wiring, tumunog na. Kaya pag magpapagawa kayo mga bok ng wiring, maging pihikan kayo, huwag kayong basta-basta papagawa. Kahit sikat pa yun sa social media, magano kayo, i-check nyo kung talagang legit na gumagawa. Baka mamaya kasi balahura rin gumawa mga bok, kaya ingat-ingat tayo. Balik ko lang yung kaha mga bok para makita natin yung resulta.
The next day.
Nabalik ko na lahat ng kaha mga bok. Pakita ko sa inyo yung function mga bok. Bali off muna natin. Bali ito, nilagyan natin ng on off itong dual contact signal light. Kaya ngayon nakapatay, on natin. Yun, umiilaw na. Pag umiilaw na yan, umiilaw na rin yung double contact. Ayun, sa ilalim, kabilaan. Ito naman, yung katabi niyang halo switch, pag naka-off, stock horn. Pag naka-on, umiilaw na, louder na yan mga bok. Yun. Tapos, MDL, high and low. Low, puti, high pinagsama. Yan. Working na lahat ng maayos mga bok. Kaya maging lesson sa inyo yan mga bok pag wiring. Maghanap talaga kayo nung legit na nagwa-wiring. Maging maselan kayo mga bok para hindi kayo matulad kay sir na nagpa-rewiring, nagpalit ng battery, dahil ano, sablay yung pagkakagawa. Mahal-mahal lang gastos ni sir. Nasa 5K din yun sir, no? Almost 5K. Tapos, ganun lang yung gawa. Binalik pa. Nagpalit ng MDL, nagbayad pa siya 1,000. Tapos nilobat pa yung battery. Kaya ingat-ingat mga bok sa pagpapagawa. Sa mga magpagawa dito mga bok, message lang kayo, Motobok Garage Facebook page. Para may schedule natin mga papagawa nyo, lalo na pag-wiring. Huwag kayo mag-walk-in mga bok, may schedule na pag-wiring. Mahirap kasi gawin yan mga bok, matagal. Katulad kay sir, 8 hours namin ginawa to mga bok. Kaya ingat-ingat mga bok, okay?